Ayan, hello guys, welcome back again to my channel. So ngayon, bibigyan lang natin ng reaksyon yung mga naglalabasan, mga binabato sa ating pangalawang pangulo. Una na dyan yung paghahain ng subpoena kay VP Sara. Diba? So, kahit pa nakiusap siya na i-postponed dahil hindi siya makakadalo because of so many commitments, pero ipinagpatuloy pa rin nila. Diba? So, kitang-kita natin doon kung paano nila ginigipit ang ating pangalawang pangulo. Diba? Paano nila ipinapasok na iyan ay malaking banta. Yung nasabi ni VP Sara na yan ay malaking banta para sa pangalawang pangulo. Ay sa pangulo. Bakit ang pagbabanta sa ating pangalawang pangulo ay wala, bingi-bingihan sila to the point na sinabi pa na wala silang mga alam. Diba? So dito makikita natin na talaga mang dinidikdik nila ang ating pangalawang pangulo. Dahil bakit? Dahil gusto nga nilang mapatalsik. Gusto nilang mapatalsik para sila yung pumalit kung nasaan ang ating VP Sara ngayon. Ito yung tinatawag na kaduwagan. Dahil ayaw nila lumaban ng patas. Diba? Hahanapan nila yung isang tao ng butas, ng ikakasira para makuha nila yung kanilang mga gusto. Para kung sakaling mawala dyan sa posisyon na yan ang ating VP, ang ating VP Sara, may pagkakataon sila na umupo dyan. Ito yung mga tao na mga greedy, na hindi makapaghintay kung kailan sila pwedeng pumunta sa pwesto na yan. Na gagawin nila, gagamitin nila ang kanilang kapangyarihan, mga posisyon nila, di ba? Ha? Kasi may minimithi nga sila. May adhikain sila. Di ba? Kaya kahit pa alam naman nila na puro kasinungalingan, di ba? Alam naman nila ang ibig sabihin nung sinabi ni VP Sara, ha, napatayin mo yung tatlo. Naiintindihan nila yun kung ano ang ibig sabihin, pero minamali nila. Pinapalabas nila na malaking banta, di ba? Para sa Pangulo. Pero yung threat na tatanggap niya, bingi-bingian sila. Bakit kamo? Di ba? Kasi gusto nga nila mapaalis si VP Sara sa pwesto niya. Di ba?
Ito yung mga taong mga duwag. Ang linaw-linaw ng pagkasabi ni VP Sara. Ha? Kasi nandoon ako noon, I mean, nakikinig ako. Kung siya ay papatayin, kung siya may mangyayari sa kanya, yun ay malinaw na habilin. Ha? Na may maghihiganti para sa kanya kung sakaling patayin siya. Pero ang ginawa nila, binaliktad nila. Diba? Hindi nila tinitingnan kung bakit nasabi ni VP Sara yun. So ayun, ang bilis na gawa. Ang bilis na gawa. Ha? Ang pagdidemanda sa kanya, ang pagsusubpina sa kanya. Diba? Pero hindi natitinag doon si VP Sara. Hindi natitinag doon. Kasi alam niya sa puso niya na wala siyang nagawang mali. Diba? Wala siyang nilabag. Kung iintindihin lang nila ng maigi. Diba? Pero kasi nga, may utos na galing sa taas, diba? Gagawin at gagawin nila para sa ikakabagsak ng ating pangalawang pangulo. Pero sabi nga niya, we will not break. Oh, hindi siya matitibag kahit anuman ang ibato sa kanya. Diba? Hindi siya matitinag anuman ang ipukol na mga kung ano-anong kaso dyan. Diba? Pero, hintayin nila yung balik ni VP Sara. Diba? Kasi kung ikaw, ha? Kung ikaw, na ikaw yung pinakamataas sa bansa, alam mo nang nagkakagirian sa Kongreso, dapat umaksyon ka na. Tigilan nyo na yan, ganyan, ganyan, because it will affect, diba? Sa buong Pilipinas. Kasi sila nga yung mga tinitingala natin. Sila yung ating mga sinasandalan. Paano tayo aangat? Diba? Kung may concern talaga siya, pero kayang-kaya kasi siya nung dalawa, ni Tambaluslos at saka ni Kokak. Kaya nagiging sunod-sunuran siya. Yan ang sinasabi nung kapatid niya dati, na ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa kanya. Pero nagiging bingi siya. Diba? O ngayon, ha? Na umabot na sa punto Na hindi na makikipagbati ang VP Sara. Sobra-sobra ng panggigipit ang ginagawa nila. Ba guys? So yun yun. Never na matitinag ang VP Sara sa lahat ng mga binabato sa kanya. Lahat yan haharapin niya. Bakit? Kalmado niyang haharapin kasi alam niya sa sarili niya na wala niya siyang ginawang masama, wala siyang nilustay na pera, wala siyang, ang tawag doon, ibinulsa. Hindi lang sa talaga sila makapaghintay, ha, na makapagpasa si VP Sara sa mga hinihingi nila. Kasi nga minamadali nila. Oh, di ba? Daming nakaabang kanina sa ano, NBI. May nakita ba silang VP Sara doon? Kasi nga inuuna nitong ni VP Sara yung kanyang mga commitment sa taong bayan. Inuuna niya yung kapakanan ng mga kapwa Pilipino. Pero sila, panggugulo ang ginagawa. Diba? Titingnan nyo nga yung mukha niya, no, tambaluslos. Akala mo maraming sungay na tumutubo. Animal talaga, diba? Kaya abang-abang tayo, guys. Dahil hindi tatalikuran, hindi yan uurungan ni VP Sara. Haharapin at haharapin niya yan. Abangan natin yung kanila kasi pag hindi yan nakontento kay sa mga ano ni VP Sara, mayroon pa rin yan sila. Diba? Pero wag tayong matitinag dyan. Dahil may nakahanda si VP Sara para sa kanila. Diba? So yun lang guys ang aking reaction. Ayan, gusto ko lang talaga maglabas ng opinion ko para sa mga nangyayari. Thank you guys for watching and please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga bago pa dyan. Ayan, please do subscribe. Ayan. At share, ganon. Ayan. Thank you guys for watching. Love you all.